Nandito tayo sa San Miguel Terminal, Leyte, kung saan ay actually, it takes maybe mga 10 kilometers away from here going to Barugo. Gagaling lang po natin ng doon po ito galing sa tawag dito, sa Mariano Salazar National High School. Nagbigay po tayo ng talk doon. At natapos po, almost late na, no, ng 12. At ngayon lang po tayo kumain ng lunch. So ito po ating kinain. Maruya lamang, sapat na with tubig, no? Kaya buhay na buhay po tayo dito. Ngayon po, ang problema po natin ngayon, kung paano po tayo pupunta doon sa Barugo na kung saan doon po tayo nag-stay. May mga tricycle ho dito, magtatanong tayo kung pupunta ba sila sa Barugo. Kung pupunta man, kung magkano. Magkano nga ba ang galing dito San Miguel Terminal going to Barugo? So nagtatanong po tayo kanina, more or less daw mga 50 pesos. So let us see. Busog, sarap na sarap sa maruya.